So gumagawa tayo ngayon guys ng uh, wall fan. Itong wall fan na ito ay uh, wala na siyang uh, power, walang ugong, as in wala talaga. So dahil napanood ko yung uh, kay uh, oh, shout out shout out nga pala kay uh, Jess Repair T V, uh, dahil sa tutorial niya, yon napanood ko at uh, ginawa ko. So gumana naman siya. So ang ginawa ko lang, eh, maggagawa ka ng uh, panibagong wire, no? Yung isang bagong wire, i-connect mo siya dito. Yan, dito sa may uh, white and blue. Connect mo siya dyan. Tapos papatagusin mo siya dito. Ito. Ngayon, itong posisyon ng kapasitor, so pag hinarap mo siya sa'yo, dapat itong ano na to, kabitan nasa likod, no? Pag nakaharap sa'yo, para tama yung ikot, hindi mo na kailangan buksan yung dalawang wire para ma-check mo kung uh, tama yung ikot. Dito ka na kagad sa right mag magkabit para gumana. So gumana talaga siya. So mamaya ipakita ko sa inyo yung video. So maging maingat lang ha. Dapat bago nyo i-on yung electric fan, ito hindi nyo nahawakan, pati ito hindi nyo rin nahawakan para hindi kayo mangisay. Ah. So pakita ko sa inyo kung paano siya gumana. Pero totoo talaga gumana siya. So tapos ko na siyang kinabit, no? Inayos ko na. Then saksak na. Yan. Tapos papaandarin na natin. one, two, three. Kumbaga, ito natin. So dito yung one. Yan. Yan yung one. Okay. two, three. Okay. Uh, tama yung ikot. So yun na. So salamat kay uh, Jess T V Repair. Uh, God bless, idol. Ayun lang guys, salamat. Para humaba ang buhay ng inyong uh, electric fan, lagi nyo po yung i-check siguro once a month kung marami siyang alikabok dyan sa loob. Ibabrush nyo lang yan. Tapos ihipan nyo. Yung gagamitin nyo pambrush, yung toothbrush mismo. Tapos ihipan kung wala kayong uh, blower, papahangin. Ayan. Pero mas maganda ihipan para walang ma-damage na wire. Tapos lagyan ng langis, yung singer yung gamit ko para maganda siya kumanta. Tuwi. So yun lang guys.